Magandang araw mga kaprobinsya. Ipapakita ko lang pala sa inyo ang taniman ng kalabasa ng aking mga magulang. Ayan. Dami-dami silang tanim na kalabasa. Ayun dito. Medyo masukal na. Oh, lagi kasing umuulan kaya hindi magamas-gamasan. Oh, may bulaklak na. Namumulaklak na siya oh. Pero wala pa siyang bunga mga kaprobinsya. Namumulaklak pa lang. Yan, medyo malawak-lawak din tong tanim nila ngayon na kalabasa. Hanggang dun sa may taas. Itong taniman pala nila na ito, ito yung taniman dito sa kabila. Meron pa silang taniman doon sa medyo malayo ng konti sa may bundok. Meron pa silang ibang tanim doon, kalabasa din. Kalabasahan din yung tanim nila. May tanim din silang kalabasa doon. Ipapakita ko sa inyo sa mga susunod na araw. Yan, medyo malawak-lawak to hanggang doon sa may taas. Ayan oh. May mga saging doon sa kabilang dulo. Hindi na sa kanila yan. <laughs> Iba nang may-ari niyang tanim na saging na yan. Itong tanim na kalabasa lang sa kanila. Ayan. Dati sukalan pa to dito dati. Tapos tinatapunan ng mga basura. Ayun, ayan. Tinaniman na nila. Malapit na to. Namumulaklak na eh. Namumulaklak na siya. Ayan. Sa mga susunod na araw, kaya sa mga susunod na linggo, i-update ko sa inyo kung may bunga na siya, kung namumunga na siya. Sa ngayon kasi, namumulaklak pa lang siya eh. Ayan, hanggang doon sa may taas na yon. Ayan. Dati may mga kulungan yan dyan. Ayan, taas dito, may mga basura yan dyan oh. Ngayon, malinis na, tinaniman na nila. Ayan, sa may bandang pa na, may ilog dyan. Sa may bandang tabi na yan, mga kaprobinsya, may ilog dyan. Ayan.